Yan, so ayan po mga kalingap, welcome back muli sa ating munting channel, Juan T V Vlogs. Ngayon pong araw, no, nandito pa kami ngayon sa Toyota Naga. Uh, uh, po namin yung van ng mga kaubayan. Kasama ko po si Kalingap Nikko at siyempre po
Hello po mga kalingap. Ako mga kalingap nito po.
at siyempre po si Tol Pure Help, ano. Uh, hingan po natin ang sabi ko kaunting uh, opinion po or pahayag po si Kalingap Nikko regarding po sa nangyari kahapon, nakapaglabas si eh, Auntie Kayakap Vlogs ng uh, Toyota Wigo po dito po sa Naga. So kumbaga sana blessings, no, dumating sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya. At ngayon namang araw ay uh, si Kalingap Edu naman po nandun sa Honda at bibili naman siya ng sasakyan. So makapanood niyo po muna ito. Alam ko na panood niyo na sa vlog po ni Kalingap Rab, no, mga kababayan. So ngayon, interview natin si Kalingap Nikko. Kaunting uh, kasi ano, kaunti pong uh, magandang mensahe po. Magandang mensahe para po kay Kalingap Edu at kay Kalinga, uh, kay Auntie Kayakap Vlog. So ayan po, kasama natin si Kalingap Nikko, mga kababayan.
Ayan po.
So, ano yung masabi mo sa nangyari kahapon? Sunod-sunod yung blessings, ano? Pagkatapos ni Indiano Bicolano sa utol mo, Auntie Kayakap Vlogs naman.
Oh. Opo. Ah, opo, yung uh, one, one month ago po, yung sa madating na yung blessing ng Kuya Robin Indiano Bicolano. Tapos sunod na po kahapon si Kuya Andy Kayakap, uh, dating din yung blessing. Pero an, ngayon, maano si Kuya Edu, ang bili ng siya B R V uh, Honda. Uh, grabe talaga, marami nang dating ng blessing sa K Boys. Uh, sana po lalo na po yung K-Boys, mga lahat na po madating ng yung blessing para may lahat na makuha ng sakyan. Uh, kasi syempre mahirap lang pag may dra, ano, mamotor lang na scouting, pero kasi may lagi na maulan sa dike, kahit ano lugar lang po. Mahirap lang po sa pag-ulan. Pag meron pa sakyan, kahit ano lugar lang, maabot lang po yung sa K-Scouting, sa K-Boy.
Pwede magdala ng mga bigas ano sa grocery.
May bigas. So kahit grocery, mga hindi naman mahirap lang po, mamadalang grocery kahit ano lang. Ano, ah, uh, yun na po, ito po, yung salamat na ako sa, nangyari po ito yung sa dahil sa viewers, pati yung sponsors, supporters. Yun naman, salamat po sa iyong lahat. Uh, kasi pag hindi man kayo nood lang po yung, siyempre hindi naman nangyari na ito. Uh, yun, maraming maraming salamat po sa iyong lahat. Ikaw po kuya, yo, ano, kailan mo maano, mabili
Um, sabi ko nga yung goal ko this year, baka ano bago mag December, bago before end of the year.
bago mag-December? Oh, yeah.
So, yun yung ano kumbaga sa ano yung pero tayo kasi kanya-kanyang goal, no?
Kanya, kanya lang.
Siyempre, una sa pamilya.
Siyempre, siyempre, maipon na tayo una sa ano, sa family.
Oo.
Ah. Pag may okay naman yung sa family, ah, pwede naman sa ipa, ipon natin para may kuha naman sa sakyan.
Oo, kasi naranasan din natin, naranasan mo rin yung mag-scout ng nakamotor, ano?
Opo. Ikaw din mahirap lang, di ba? Mga punta mo mga Manila, ano, siyempre mga mahirap lang yung sa motor, malayo-layo pa yun, di ba?
Sobra.
Kahit may ano, sa sky lang bus, mahirap din, masakit ng ano, likod.
Sa likod, sobra.
So, ikaw maisip ko din yung sobrang mahirap talaga yung sa ano, pag mo mapunta na Manila, magamit mo motor. Lagi ka na motor-motor, di ba?
Oo, ikot-ikot.
Oh.
Umikot-ikot ako. Kumbaga sa ano, mission din natin kung saan-saan lugar. Hindi lang naman dito sa Daet eh.
Saan, saan?
Ikaw, ikaw din kailangan mo yung sasakyan para may hindi ka na mahirap.
Marami naman lugar na pwede puntahan.
Kahit siyempre may ano scout ka lang, bababiyahe ka, di ba? So siyempre dala mong grocery na hindi man kaya sa, sa ano sa motor lang dala mong grocery, di ba?
Oo. So, safe na safe pa.
So sana mababal na araw bago ba December makabili ka na yan, sasakyan.
So, ano masabi mo kay Kalingap Ido?
Ayun sa maganda mo sa siyempre dami ng dating na una ba ano sa maganda na si ano Beyonce, mag-complete lang sila. Pero yung mga sayang nga wala ako dito pag may ano, grabe sayang nga ang kiling nga hindi ako nakikita.
<laughs>
Manood ko lang yung anong vlog vlog ng si Kuya Rab. Grabe talaga mga gang kiling ah, doon sa ba ano India lang ako, <laughs> India lang ako.
So, kinilig ka ba sa dalawa? Sa India? Pambira yan.
No, grabe. Pero yung masaya na talaga dun. Sobra.
So, ayan. Salamat KALINGAP NIKKU. Ngayon ko lang nalaman. So, kinikilig ka, kinikilig ka pala kay Ido, Kalingap Ido.
Oo.
Kay Beyonce. Grabe, ano? Grabe kasi yung chemistry ng dalawa, ano?
Opo, grabe talaga, grabe talaga. Pati ano sa para mature lang dalawang sila.
Oo, no?
Ah, yun po. Ah, maganda.
Maganda. So, salamat KALINGAP NIKKU ulit. Thank you. Ingat ka parate. Siyempre, si, si, si Indiano Bicolano.
Ay, thank you po.
At siyempre, mga kab- mga kalingap, mga kaubayan.
Ay, salamat po sa iyong lahat.
So, i-congrats din natin si Kalingap NIKKU sa successful ng kanyang YouTube channel. Kasi yung channel niya, sobra, sobrang boom, ano.
Opo.
Ang bilis mag...
Pa, hindi, hindi na ako expect lang ganyan naman nangyari yung sa channel ko. Kala ko may ano, dahan-dahan lang mga ano, sa para, para hagdan lang, konti-konti lang. Pero ito yung bigla lang tas. Ito yung dahil lang si Kuya Rab lang. Ay, salamat po si Kuya Rab. Kasi siyempre ikaw ang mga matutulungan po sa amin. Ah, ikaw matanggap ng sa akin yung trabaho ko dito sa K-Boys. Ano ako naman K-Boys, isang parang bilang eh. Ah, yan, maraming salamat po si Kuya Rab and si Kuya Bal Santo Matubang.
Kuya, Kuya Bal, sa Matubang. Yan, thank you.
Ay, maraming salamat po.
Grabe. Nagulat kami nung pagpunta mo sa India, nag-million agad yung in-upload mo.
Mga million na talaga.
Grabe, ano. Yun siya sabi, un- unexpected blessings.
An ano yun, un unexpected.
Di ba? So, ikaw, kailan ka bibili ng auto? Ng car?
Ma'am, siya nang balang araw, pero yung dami lang mga ano, mang pending lang po magawa lang doon sa India sa family.
Mm, okay.
Oo, opo, yun sa pag may tapos na yung sa responsibility ko, masunod na po, mabili natin masakyan po.
Unang sahod ba sa YouTube mo, ano yung balak mong gawin?
Una yung sa sahod ko, YouTube ko lang, sana mama ano, bigay ko lang si yung ano, si papa tsaka mama ko. Siyempre, sobrang saya talaga.
Grabe ang bait ni Kalingap Nico. Hello po. Grabe.
Kasi ito yung pagkakaganda.
So, una si mama at papa.
Opo. Kasi siyempre dahil nang sa, sa ano si mama papa kasi sobrang ano sa mahirap lang ngayon doon sa India, mga upa lang po kami pero yung sa hindi naman sila sabi sa akin.
Oo.
Um, ay, wala sila reklamo, mga wala sila, wala kami yung ta, ipon ng marami pera kasi siyempre lugi kami dito, diba? Pero wala sila reklamo.
So, deserve nyo talaga yung dating mga pinagdaanan na Na nalugi.
Opo. Um, para mabaway lang ko lang ako yung sa mahirap lang time, mahirap lang yung sa ano, para baway lang ako.
So ngayon, yung, yung blessings naman, dumarating sa inyo magkapatid, no?
No. Opo, opo.
Grabe, th- thanks, thanks God talaga dahil sabi ko nga, unexpected blessings, di mo alam eh. Di mo rin alam kailan ka magba-viral sa
Opo, opo.
sa YouTube, no?
Maraming salamat po.
Yan, thank you mga kalingap. So, God bless.
Salamat po, Sir.
Eh, salamat Kalingap Nikko.
Ay, salamat po.
Okay.
Salamat po, Kuya Rab, ulit lang po. Hindi naman ako kalimutan sa ano, sa tatutulungan po sa akin. Sobrang salamat po.
Thank you, thank you Kalingap Nikko.
Thank you po.
Excited na ako makita ang bagong car ni, ni Papa Eds.
Excited na ang lahat.
Uy!
Nandiyan na silang lahat.
Congrats kay Papa Eds. Sobra talaga mga insan.
Blue, ay.
Mag abangan nyo po. Mag-aaral ulit kami ni Papa Eds. Pag bakante, bakante ako.
Ang sabi mo, Silver.
Oh.
Silver, black, at silver, black,
Dalawang kami vlog.
Black. Black kami dalawa.
silver,
Ikaw, Mang Silver.
or silver.
Nandiyan pa ba sila? Parang wala na ata ah. Wala na nakaparking.
Wala na yung pra...
Yan ang patrol.
Ayun.
Ayun, oh.
Nandiyan yung patrol. Nasa kabila pa lang parking.
So, ayun po. Nandito na kami sa Honda.
Tayo parking tol.
Tabi ng Honda, tabi ng patrol.
Ito si Jomar.
Ayan, sa may kay Jomar.
Ito kay Jomar.
Saan si ano? Pas.
Ayun, oh, yung pass kay pass. Ay, hindi.
Hindi, doon na si Pas yung silver.
Oh, ayan. Dito na tayo sa Honda mga kalingap.
Honda.
Abangan nyo po. Kita nyo po kung gaano kaganda ang bagong sasakyan ni Papa Eds.
Dito na po tayo sa Honda.
Sobra talaga.
Bibili ako ng motor.
Banda doon naman.
Kala ko mababa.
Ma trust mo doon, trust mo doon baba.
Sorry. Sorry, sorry mga insan. Hindi ko nakita. Excited ako ay.
So, dito na po kami sa Honda, mga kalingap.
Sorry po.